Mapagpalang araw po mga kaibigan, mga kapatid. Maraming salamat sa ating Amang Diyos na isang linggo na naman tayo, nakarating tayo dito sa loob ng bahay-sambahan. Mga kaibigan, mga kapatid, maraming mga relihiyon ngayon, nagsitayo sila ng iba't ibang mga bahay-sambahan nila. Sila po ay gumagamit ng Biblia at gumagamit din po sila sa pangalan ng Panginoong Hesukristo. Kaibigan, kapatid, ang iba, nanggagamot sila. Ang iba, nagmimisyon sila. Tulad ng uh, makikita po natin, ang iba, sumasakay ng mga bus, nagbabasa sila ng Biblia, at doon sa bandang unahan, may mga tao nga, mga kolektor, humihingi sila ng ten percent. Ganon din ang ibang mga relihiyon. Ginagamit nila ang Biblia. Kung wari, nagtuturo sila at sabi nila, sila daw ang wasto, totoo daw na relihiyon. Ika nga. Tandaan po natin mga kaibigan, mga kapatid, itong lima na mga malalaking mga relihiyon sa buong daigdig. Nandyan sa kanila nagpapasakop, naging membro nila ang mga Hollywood actor, mga Hollywood actress. At nagbabasa sila ng Biblia.
Itong Mormons, ganon din. Yung Pentecostal, ganon din. Yung uh, El Shaddai, yung Born Again, ganon din. Sila ay mga huwad na mga relihiyon. Katoliko, Pilipinista, ganon din. Yung Iglesia, itong Iglesia ni Cristo ngayon. Grabe, no? Doon sa labas ng ating bansa, may isang ministro ng Iglesia ni Cristo. Siya'y nagwali, siya'y nagtuturo sa mga panahon ng pagsamba at nagpapaalam din siya sa kanilang membro. Ang sabi niya, ako ay aalis na. Hindi ko na po matiis dahil po sa sobrang korupsyon. At tingnan mo, kung totoo pa yun sila. At alam natin doon sa Central Office ng Iglesia ni Cristo dyan sa Manila, sila po ay nagkawatak-watak magkakapatid. Sila po ay hindi nagkakasundo. Kasi gusto ng, uh, yung isa gusto niya na siya ang maghari sapagkat ay siya ay panganay daw na anak. Ito na mga, mga kapatid niya nagalit. Hinahati-hati nila yung central office. Bakit po hindi sila nagkakasundo? Dahil po sa pera. Ganon din. Kumuha sila ng kanya't kanya na mga attorney, mga lawyer, para mapaghati-hatian nila yung malaking pera. Ito ang katunayan na dinidiktahan na ni Satanas ang kaisipan ng tao. Tulad ng nangyayari ngayon dito sa ating bansa. Winawaldas nila ang pera ng taong bayan. E mga kongresis, congressman pa yon, mga kongresista.
Ito ang katunayan sa sinasabi ko sa inyo mula pa nung una na ngayon ang naghari sa buong daigdig si Satanas. Biro mo at tingnan ninyo. Yung bang pagkawatak-watak ay sa kautusan po ba yan ng ating Amang Diyos? Hindi po. Gusto kasi ni Satanas eh, magkawatak-watak ang mga tao. Gusto ni Satanas eh, na walang tao na sumamba sa kanyang mga kautusan. Isa lamang po ang tunay na relihiyon, ito pong ta Holy Quadro-J Religion Incorporated, ay nag-iisa na relihiyon sa buong daigdig. At ito'y hula ni Propetang si Daniel at hula ni Propetang si Isaias. Na sabi ni Daniel, nakita ko na ang dagat ay hinambalos sa apat na malalakas na hangin. Ano po ba ang apat na malalakas na hangin? Jehovah, Jireh, Jason, Jesus Christ. Ito ang apat na malalakas na hangin na sinasabi ni Propetang si Isaias at ni Daniel. Mas matindi yung sabi ni Propetang si Isaias. Ang sabi niya, nakita ko doon sa malayo na may isang taong titindig at magsasalita sa kautusan ng ating Amang Diyos. E bakit tawagon, tawagin ninyo Panginoong Diyos? Hindi po ang ibig sabihin ng Panginoon ay tao. Hindi po tao ang ating Amang Diyos. Siya po ay banal na espiritu. Ang kanyang kalagayan ay espiritu. Ang Panginoong Hesus Kristo, siya ang pwede mong tawaging Panginoon sapagkat po siya ay tao. E bakit mo tawagin ang Amang Diyos Lord God? Hindi pwedeng tawagin mo ang Amang Diyos ng Lord God. At bakit tawagin niyo si, si Panginoong Hesus Kristo ng Lord? Ha? Panginoong Diyos ang sabi pa nila.
Tandaan mo, kaibigan, kapatid, marami, lima yung mga malalaking mga reliyon sa buong daigdig. Nagtayo, si, nagtayo, nagtatayo sila ng mga bahay kapilya nila, mga bahay sambahan nila.
Yes, mga
Oo. Pero ang nasa isip nila, para lang po sila ay makakulimbat ng mga maraming pera. Iyon ang totoo. Dito sa Holy Quadro-J Religion Incorporated ay walang ten percent, walang ikapulo dito. Ito ang tandaan ninyo. Nung lumalakad ang Panginoong Hesukristo, siya po nagtuturo. Kung siya'y nakaupo sa kilid ng daan, may mga taong tinuturuan niya. Ang mga taong may mga sakit, ginagamot niya. At hindi siya humingi ng ten percent. Bakit mayroon nang mababasa sa banal na aklat na mayroon ng ten percent mula noong giistadya? Tapos na, giistadihan na sa mga Bible scholar ang Biblia para nga sila'y makapangwarta. Yun po ang totoo.
Panginabuhi nila.
Sabi kasi ni Pastor eh. Sabi kasi ni Pastora. Hindi ninyo alam na ang meaning sa pastor, pas, sentence, tour, turista. Kapag walang ten percent, wala siyang apuloy na makulimbat niya sa kanilang mga membro, hindi siya makalakwatsa, hindi siya makaturtur. Ganon din si Pastora. Yun po ang ibig sabihin nun. Tinuturo nila. E karamihan sa mga pastor, mga malaking bahay.
Kompleto.
At uh, ma- may mga sasakyan sila. Mga, mga mahalin silang sasakyan.
Basta dato ang mga libro.
Oh, ngayon, dumating na ang sinasabi ko noong una pa. Dito, lalo na dito sa ating bansa, darating ang lindol, tsunami, mga baha, bagyo. Hindi lang dito sa atin. Doon sa iba pang bansa, may mga taong mga mayaman. Ang mga mahalin nilang, mga mahalin nilang mga sasakyan.
Tulad nung sinabi ko nung una, ang Los Angeles, California ay susunugin sa ating Amang Diyos dahil po sa sobrang kasalanan ng mga ginagawa nila. Yung mga mga yung mga pamamahay nila, yung mga mamahaling na sasakyan nila, saan na napunta? Eh, nasunog eh. Sa ibang bansa rin. Kahit dito sa atin sa Pilipinas,
Maraming sa baha.
naanod sa tubig baha ang kanilang mga mamahaling mga sasakyan, mga gamit nila. Pero tandaan mo, kaibigan, kapatid, mahal sa Diyos ang tao. Kaso lang, ang tao ay naging masuil, masuwail. Ang tao, gusto niya gumagawa siya ng kanyang sariling kagustuhan. Hindi na sila tumalima sa mga payo ng kanilang mga magulang. Yun po ang totoo. <clears throat> Kaibigan, kapatid, tandaan ninyo at dapat magbagong buhay ka na. Sumamba ka palagi. E bakit noong una ang mga tao na mga anak, mga lingkod ng Diyos, fifteen kilometers, lumalakad sila para makadating, makarating lang doon sa bahay, sambahan. Eh ngayon hindi na. Di ba may mga may mga sasakyan man, di ba? Eh ang sabi nila, hindi kami maka, naka, nakapunta sa sambahan sapagkat wala kaming uh, pira. Wala kaming pangpamasahe. Ito. Alam mo, sa isang linggo, hinihintay ka ng ating Amang Diyos dito sa loob ng bahay-sambahan para sumamba. Sa araw pa lang ng linggo, dapat nagtipid ka na para mayroon kang pamasahe pag-abot ng araw ng Sabado.
E bakit Sabado ang pagsamba? Sapagkat ito po ay utos ng ating Amang Diyos. E bakit Linggo sa ibang relihiyon?
Sa unsa ka oras ah?
Lalo na sa Katolisismo, sa Katoliko. Halos three times a day may, may pagsamba sila. Karamihan, ano po? Hindi po ba?
Hmm, everyday. Schedule may oras.
Mali na mga paraan at mali yung ginagawa nila. Balikan natin itong Iglesyang, Iglesia ni Cristo. Hindi natin sawayin ang kanilang mga pagtitipon. Hindi natin sawayin ang yung mga ano nila, yung mga ginagawa nila, lalo na ngayon na uh, sixteen, seventeen at eighteen. Yan po ay tama. Ang sinasaway po natin, itong mga paraan nilang palagi silang humihingi ng pira ng kanilang mga membro. At tingnan mo ang mga membro nila, kahit alam na nila nag-away-away sila magkakapatid, hinahati na yon na yung central office, ang mga membro nila, ini-ignore pa rin para silang uh, na hypnotize. Hindi nila makita. Kung nakita nila yan, parang bulag sila. Gididma lang nila. Kasi may nakasulat na nung unang ipagamit pa ang Biblia. Katulad din sila sa mga taong sumasamba ng mga rebulto, sumasamba ng mga imahe. E ano po ba yung mga rebulto, yung mga imahe na yan? Sila po ay may mga mata, pero hindi makakita. Sila po ay may mga paa, pero hindi po sila nakalakad. Sila po ay may mga tainga, hindi nakakinig. Sila po ay may mga kamay, pero hindi nila magawa ang pagtulong sa kanilang kapwa. Iyon din sila at makikita mo, iyon mga iglesyang agham. Ganon din sila. Yung pagtuturo nila na isa lang ang Amang Diyos, tama po yan. Yung pagtuturo nila nga ang Panginoong Hesus Kristo ay tao, tama po yan. Ang mali ay mali.